Uy, bayrin na pala ay. Mayroon na pala.
Meron naman buli now.
Yo. May mga bulinaw na. Alam na, pag may bulinaw na, may kasama yan pirit. Basta ganyan. O, kasi yung kami, pag masilungan kami ng bulinaw, nagkakatulingan din. Oo, ayan oh. Kaya lang kukunti pa eh.
Galing pa naman siya magpabilog-bilog.
No, pabilog-bilog oh.
Kuha na naman siya
Pag ginanahan na naman, makakilaw na ng tuli ng bulinaw. Medyo ano ba, yung hindi gaano malaking bulinaw, ano?
Oo.
Medyo maliit pa. Oh. Yun mga amigo, maganda at maganda na ang panahon. Oh, yun oh. Wala na yatang subasko, hindi kagaya kagabi. Yun, no, isang gabi mga amigo. Grabe kalalaki ng alon. Oh, laki ng bangsi oh. Ito. Malaki, malaki. Oh. Ay, nagulat. Nagulat, nagulat. Yun! Hagit baga. Migo Bido pa, makalusot. Ah, ganda pambalutang Migo Bido. Oo.
Nagtungan, gaya yung nakaraan.
Ah, nilagdungan pala. Yung nakaraan nilagdungan din. Oh, yun oh, bangsi, laki bangsi amigo. Oh. Ayun oh.
Gaya yung nakaraan.
Yun na. Uy. Nasa biwas baga, hindi nagkatanggal? Ah, hindi. Okay. Oh, madaran pala. Oh, yun mga amigo. Maigi ngayon at magandang panahon, oh. Nainitan na tuloy sila, naghubad-hubad na.
Lubad na.
Oh, hubad-hubad na. Palibasa magagandang katawan. Palibasa mga matso, hubad-hubadan lang, oh.
Mainit.
Grabe ito mga amigo, oh. Yan ang ating bagong magsisiris ngayon.
Mainit, amigo.
Oh, ilan na ang nahuli mo?
Isang piraso, maliit, amigo.
Ah, yung tuna.
Isa. Ah, dalawa.
Dalawa na. Oh, mamaya dadamihan na na ito. Uy, bayrin na pala ay. Mayroon na pala.
Meron naman buli now.
Yo. May mga bulinaw na. Alam na, pag may bulinaw na, may kasama yan pirit. Basta ganyan. Oh, kasi yung kami, pag masilungan kami ng bulinaw, nagkakatulingan din. Oo, ayan oh. Kaya lang kukunti pa eh.
Galing pa naman siya magpabilog-bilog.
No, pabilog-bilog oh.
Kuha na naman siya
Pag ginanahan na naman, makakilaw na ng tuli ng bulinaw. Medyo ano ba, yung hindi gaano malaking bulinaw, ano?
Oo.
Medyo maliit pa. Oh.
May mga pirit yan, may mga ano yan, tulingan yan, basta may bulinaw kayo. Sumasamahan mo ng tulingan yan. Pag nagkabulinaw na, may tulingan na rin yan sa ilalim, hindi pa lang nakapaw. Ganyan lang yan. Oh.
Nahuli ko may kalatian kilo ng isa.
Uy. Ha?
May kalatian kilo ng isa nahuli ko.
Ngayon?
Oo.
Tulingan?
Tulingan.
Sana si Ban?
Taugog. Undak.
Ano kung dito ngayon? Ngayon gabi na?
Oh, kanina. Hapon.
Oh, yun no, yun no. Oh. Dadami pa yan mamaya. Kanina, isang dakot lang yan eh. Ngayon, tatlong dakot na.
Ah, tuloy-tuloy lang kay Amigo Wendell.
Ano, yun, amigo Wendell, oh. May buhay-buhay ka na, amigo Wendell?
Na, tatlong ulo na.
Tatlo.
Tatlo, tapos may patay-patay. Ba't pinatay mo yung tatlo?
Patayin na natin ay mga ano no. Wala na malagyan ay.
Ha?
Mamaak na mula yung ilatak.
Ayun.
Mutag atak.
Maak.
Ah,
Maak.
Mura magbuhi, labaw pa sa buhi.
pag buhay pala, mamaak pag ilatak.
Mudagan pa na.
Kaya pinapatay nyo lang para hindi kayo kagatin.
Kana kay diretso higot sa bato butang paghulak.
O, naglinya, oh. Kaya pala ayaw nila yung buhay at mga pagtalian daw ng bato, nangangagat, mga amigo.
At sakit ra ba kayo mga amigo?
Di ka pagka damog bulak eh. Liwing-liwing.
Mupaak kina. Naluya sa imong kamot.
Oo. Kuhaan ngipon di ay.
Lubong gyud.
Kuhaan di ay ngipon.
Patay mo siya. Pakurat.
Pero may buhay-buhay pa rin sila, oh.
Ayan o.
Yan ang mga barawa buhay-buhay. Tagal matay.
Apat na yan, apat.
Ayun, mga amigo, medyo madalang ang ilaw dito sa tayo namin. Ayan, oh. Mga patilay din yan, pero hindi gaano madami. Ito, isa, oh. Tapos, dito sa ulihan natin, doon, isa. Ayan, dalawa. Ayan, isa. Mga patilay yan.
Pangbugo may no nimo mga palit diri ah.
Puro mga panod-anod ngayon ng mga bangka. Pag nagtali ka sa buya, bangka-bangkain ka ng mga bangka.
Dahil pangbugo mga palit diri ah ba? Klaro pangbugo na ito.
Yun. Abang-abang lang tayo sa madaling araw, mga amigo. At kadalasan naman kain ng isda madaling araw. Pero may mga pagkakataon na nakain din naman siya ng bagong gabi pa lang. O kaya kahit pa paano yan si Amigo Bido, yan o. May area yan. Oo, may area kasi. Minsan kahit na hindi madaling araw, nakain yan. O, kagaya yung nagka-12 tayo, no? Alauna. O, yun ang umpisa ng kain, alauna pa lang. O, pero madalas niya, nag-uumpisa alas 3. Alas 2, alas 3, alas 4 kaya, ganyan. Pero pag umumpisa yan ng mga maaga pa, mga alas alauna, tapos nagtuloy-tuloy, ayun, makakarami tayo. O, yung ang sa amin ang naka-12 kami mga amigo no isang gabi. Kumain ng alauna, lima sana na lagutan ng isa. Tumigil pa yon. Tapos umulit-uli alas ano na, alas 4 na yung pag-ulit niya. Yun, nagtuloy-tuloy na hanggang pagliwanag, naka-12 kami.
Ay, kagabi, may nakahuli din ng 17 piraso nga pala. Pero ganun, tapat-tapat talaga. Tapat-tapat lang kung sino matapatan ng maraming sumilong, yun ang maraming huli. Pero mas marami talaga mga amigo yung dalawa, tatlo. Kaya sa amin, dalawa lang, mayroong iisa. Yun pa rin ang mas marami. Ay, mas maganda na lang yun kaysa nung nakaraang laot namin, mas marami ang wala kaysa may huli. Oo, nung nakaraan namin. Sa 20 bangka, may makahuling tatlo. May, minsan dalawang bangka lang, yung iba wala na. Oo. Bale, isda natin dyan, lahat-lahat ay ano na yan, ano. Dalawa kanina, 19 ano. 17, dagdagan ng dalawa. 19. Pero mas malalaki ang isda namin ngayon mga amigo kaysa nung nakaraan. At magaganda ang sukat nga ng isda. Nung nakaraan, lahat-lahat ang huli natin ay 17 pero maliliit. Marami ang 20-han. Sana hindi na sumubas ko. Pero parang hindi na, wala nang namumuong dilim ay. Wala nang namumuong dilim. Di kagaya nung mga dalawang gabing lumipas na. Sus, kagabi lalo, lalaki ng alon. At kimpang-kimpang yung ating bangka at nabalagbag.
Ha?
Mamaya.
At pagkalalit ko na oh.
Mo gani, sige, sige. Iba na ang ginawa niya, biwas na eh.
Yan. Iwas na yan. Papaw yan, mamaya.
Magkabulinaw na eh. Paglawas ang bulinaw, lumabas din ng tulingan. Nandito talaga yung mga tulingan mga amigo, nasa lansangan na. Kung saan sumusulong sa bulinaw ay. Kauling tulingan, no? Ala! <laughs>
Dali lang, dali, dali lang kuha na. Dali lang mabuhay yan, pag mukapaw.
Oh, mukha-mukha pa oh.
Pag mukapaw yan. Abangan na nyo mga amigo at ano namin yan pag uwi ko rito.
<laughs>
Wala pang kapaw ay. Ganyan. Ari din ganyanin. Oo. Oo. Ganyanin. Oo. Oo. Kapaw. Pag hindi nila mabiwasan, ganyanan ko. Oo, yan. Oo.
Nagpawin.
Pawin, oo. Yun.
Yun, may subas ko pa rin pala mga amigo. Ano? Madaling araw walang banat niya. Oo, wala na sa hapon. Ah, daling araw ang banat ng subas ko. Simula kanina alas 3 yata yung mga alas 2 ganyan. Umulan na. Yan, pamaga naman ang ulan. Yung isang gabi naman mga amigo, nag-umpisa alas 8 hanggang hating gabi. Ah, nag-a-adjust lang pala. Wala pa. Alas 4:23. Wala pa ang pumatlas, baka maya-maya. Malapit ng mag-umaga mga amigo, ang silangan ay nagpuputi-ti na. Namumuti-ti na. Oh. Daming bulinaw. Ayan mga amigo, bulinaw. Umimisik-isik. Malalim lang tayo ng bulinaw. Pero nataas na. Ha? Malalim lang sila no. Pag bigla lang nataas pag dinudugil. Bigla lang sila naangat pag dinudugil. O kanina yan, parang naulan ng bulinaw ay pagka yung dinudugil na sa ilalim. May mga pirit. Ayun o, yun ang bulinaw o. May mga pirit din. Ano? Tapos may lumba din. Oh. Yung dolphin, may mga dolphin mga amigo. Hindi lang natin makikita yung dolphin, malayo. Nandiyan sa kantuhan ng kuwan. Kita namin pero hindi kita ng camera. Madilim ay. Ayun, bulinaw. Yung bitunan na lang, wala pa. Yung napadlas, pero meron yan. Sana makahabol pa. Yan ay may tuna yan mga amigo pag ganyan may mga silong. Hindi nga lang ang nakain minsan. Kagaya ng mga nakaraang laot namin, pagkakaliwanag, talon lang ng talon ang ano po, dami. O, talon lang ng talon ang tuna. Pag maliwanag, pag liliwanag, sige talon. Pero walang nahuhuli. Pero sana ngayon meron. Nung isang gabi, dalawang piraso huli namin. Ganito rin, paliwanag. Yung pagpula na pag ano na, at yung liliwanag na saka kumain. Ulan kanina, alas 3, malakas. Umalma naman ang ulan.
Ang daming mga hulog yan mga amigo.
Yan, ikaw na ang bulinaw.
Oh, gipo nga bulinaw doon, no? Namuti ang bulinaw. Namuti. Nakasahod sila, oh, nakaiit. Sahod ng tubig. Pakita mo! Kung paano yan nakatanggal. Ayun, liliwanag na mga amigo. Wala yata sa mamang Bigto na. Ah, maliwanag na talaga, hindi liliwanag na. Ipagpapatay na ng ilaw. Ayun. Wala pa rin. Habol pa. Kahit man lang may wag lang. Wag man lang sana kahit wag lang masiro. Oh. Ayan, dami naman sana silong. May pirit. Na kuan, sumilong, may daming bulinaw ay. May mga bulinaw, malalim lang tayo na bulinaw. Oh. Oh. Yung bigto na lang, wala tayo nakakita. Pero kanina, lumba. Yung dolphin, ang marami. Wala mala sumaman to ng mga amigo. Doon sa dolphin. Talagang ang pagpapatilay ay paswertihan. Halos dito lang din sa dinadaanan namin yung nung isang gabi dito yung mga nagdaan dalawa yung marami ang huli. Oh. May naka 17 at saka may naka 13 piraso. Yon, dito din halos mga amigo sa dinaanan namin. Hindi lang gaanong sentrong-sentro kami doon sa dinaanan nila at umiba ang agos ay dinaanan na patilay. Halos lahat na may patilay. Ngayon, sabay-sabay lang ang mga anod ng bangka. Ayan, nagsipagpatay na sila ng ilaw. Patay na rin natin at para tayo mapagkamala na paspasan. Yun. Yun mga amigo. Magpatay na ng ilaw.
Wala man lang humabol pa ng padlas. Malay natin habang nakaariya pa naman sila. Kainin pa. Ayan, babanton lang uli kami ng parasit uli mga amigo. Pag kabantot, hanap uli. Magmumuni-monitor uli kami diya sa ibang mga bangka. Kung saan na naman ang mayroon mga huli. Baka mag-a-adjust kami ng pisto gawa ng ang agos ay umiba. Yan, nagpa 150 ang anod. Kumbaga mapalayo doon sa mga area na pinanghuhulihan namin. Lumapit sana kami doon sa area mga amigo na doon na mas marami ang nakahuli. Ay ang problema ngayon naman, umiba din naman yung agos. Hindi kami, ang dinaanan namin, hindi kami palapit sa tabi. At kadalasan na isa palapit na kain na isda doon sa may malapit sa tabi. Ay ang anod naman ngayon, medyo palaot ng paiste. Yan. Este ng Polillo Island. Kaya adjust kami ng pisto mamaya. Kakali-kaliwa ng konti, napalayo yata ang aming daan. Ang mga, ayun, di natin alam. Yung ating sinusundan dito sa may bandang ibabaw pa namin at mayroon namang mas malaot sa amin. Gawa ng iyon nga din ang iniisip nilang anod ay pa southwest. Oh, ay kaso lang, ngayong gabi na ito, ibang agos. Yun mga amigo, kami ay tuwan, maghahanap lang uli muna ng aming pagpapahingahan para hindi kami lumayong masyado. Tatali kami sa payaw at doon muna kami magpapahinga hanggang hapon. Pagkahapon na, alis uli, hanap uli ng area na pwede namin pagbuntugan, kung saan kami pwedeng magbuntog. Yun mga amigo. Ganun talaga ang buhay ng mga mangingisda, hindi yan laging mayroon. Yan, kahapon naman may mga nasiro din, pero karamihan may huli, may isa, may tatlo, ganyan, dalawa. Yan ang mga huli no isang gabi. Mayroon man ding nasisiro, pero lamang ang may huli. Ayun, ngayon kami ang zero. Awan ko lang kung kami lang o marami pa kaming kasama dito sa laot na wala ding huli. Yan, di pa natin alam at wala pa namang nagkaingay sa radyo mga amigo. Yan, wala pang magkukumustahan yan, maya-maya lang. Ayun mga amigo, wala naman kami ibang gagawin. Bubunot lang ng parasyot, tapos ay tatakbo na uli. At pagka doon sa pisto na malapit doon sa aming piling pag-umpisahan, doon kami uli pupunta. Ayun. At malay natin, mag-umpisa naman kumain ng isda sa araw, ay di malalaman naman natin yan pag nasa buya na. Ayun mga amigo, abang-abangan nyo lang yung ating susunod na video, malalaman ninyo kung magtutuloy-tuloy ba ang panghuhuli na isda. Baka mag-adjust sa araw naman. Sana. At para naman kami ay makadagdag na. Sige mga amigo, abang lang sa susunod natin video.